Hirap pala amazing seller. Sharp 1 mine mo screenshot mo.
Ayan. O, di marunong na siya maghirap ngayon po. Bakit dala mo pa yung bike mo? Hindi mo, wag mo nang dalhin yung bike mo kasi hindi ka kasya. Maglakad ka. Anong business mo yun eh. Dapat business pinaghirapan. Alam mo na ngayon, hirap na mag ano. O paano pag marami ka ng ano niyan. Ito pa nga po, oh, kanya rin to. Ayan. Ayan. Sa inyo, ayan ang ATM. Pag Family Mart po kasi, anytime pwede kayong mag-furikomi. So, o, ikaw gumawa. Pasok mo yung card ko. Ayan. In-English ko siya. Tapos ayan po, oh, may deposit, withdrawal, balance inquiry, remittance, pin change. So, remittance po, ito yon. Kaya, yung mga magbabayad, anytime po, kahit saan, basta Family Mart. Ang problema, bakit pati pagbabayad, sabihin, sarado yung post office, sarado yung ganito, ganyan. Kasi pag gusto, marami paraan. Pag ayaw, maraming dahilan po. Ayan, pipindutin nyo lang po.
Code number, account number.
Code number. Ngayon, halimbawa po, lalagay niyo po yung code ng ano, tapos, halimbawa po, is 12,000 usually po. Kunwari lang po. Kaya enter nyo, tapos lagay niyo yung account number. Blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Kunwari lang po. Ayan. Tapos, dahil mali po yung nilagay ko, nangula lang ako, sundin niyo lang po, madali lang English. Anytime po yan. Okay, thank you po. At seka lang po, ito pa pala. Oh, meron pa siyang mga letter pack.
Na blue. Sabi ko sa kanya, yung blue, anytime pwede po ihulog. Letter pack. Si blue letter pack is 3 cm po siya. Ito po yung mga oras dito sa lugar namin. So, pwede dito po ang red letter pack. Pag nagkasya po dyan, ibig sabihin, pwede po. Kaya yung mga sumusobra po, yung pinipilit, bumabalik po kasi. Nako, patay. Hindi kasya. Wait, wait. Bakit po pinipilit na para makatipid po ng shipping fee? Pero ayan po, kitang-kita nyo ebidensya. Gusto naming makatipid ng shipping fee, eh hindi uubra. Hindi po umubra yan, hindi po pwede. Babalik po yan sa seller. Kaya wag nang ipilit kung hindi pwede. Ayan po. Iba po buyer is hindi po nila naintindihan ano po ang blue and yung red po. Ang blue po, sabi ko sa kanya, natural, negosyo niya ito, eh, siya mamuhunan. Hindi pwedeng ako. Alangan naman lahat ako. Kailangan paghirapan niya kung paano kumikita at paano po nagpapaikot ng pera. At ko po siya pinagtatrabaho, tinuturuan ko lang po siya. Oh, kumuha ka dahil wala kang perang pambili ng red letter pack, di ba? Dahil ko lahat ang namuhunan. Etong mga ito, kahit na nagbayad na, natural, mabayaran mo ko doon sa wala ka na nga shipping fee. Sa binigay sa akin, wala kang ubos na yung pera binili sa'yo. Pasok mo yung in-order niya dyan. Para maliit lang din ang babayaran niya sa shipping fee, pagkasyahin mo sa maliit. O yan, pasok mo. Tinuruan ko rin po siya mag-share, pero sabi ko nga sa kanya, hindi ka ba pwedeng mag-freebies kasi wala pa naman po siyang pera. Hindi nga po pwedeng ako, di ba po? Kasi business niya yun eh. Tinuturuan ko siya. Business, hindi po pwedeng wala pondo o budget. Paikutin niya na lang yung puhunan. Pera. Pera niya is pera niya. Kagustuhan niya po na mag-share, gumawa po siya ng galing sa puso para lang daw po matikman niyo yung kanyang benta na pinaghirapan. Yung binibenta niya sa live niya, ito po, gumawa siya, tas meron siyang note na galing sa puso. Sinulat niya kanina.
Gagawa ka rin lang, ayusin mo na kasi waste of time po yun. Pag nagkamali siya, hindi niya inayos, uulitin niya na naman. Sayang po yung oras. Ayoko ng mga bagal, ayoko ng tatamad-tamad kasi. Ang tamad,
Wala mapapala.
Walang mapapala.
Wala mararating ko.
Yes, pag masipag, daig ng maagap ang masipag. Magmahalan po sana tayo at magtulungan. Yan na lang po ang maipapamana ko sa aking anak na hindi pwedeng manakaw ang pagiging masipag, masikap. Again po, salamat po. Sana may natutunan yung mga iba. Wala po kami ambisyon na sumikat. Nagbibigay lang po kami ng konting kaalaman dahil sa paraang yon is nakagawa na kami ng mabuti. Magbigay ng kaalaman. Salamat po.